Guys, welcome to my YouTube channel. For today's video po, pag-uusapan po natin ang mga rason kung bakit hindi po kayo makapag-loan sa SSS. Hindi ibig sabihin po na mayroon na po tayong SSS number ay pwede na po tayong mag-loan. Una po, dapat meron po tayong contribution. Ang sabi po ng SSS, dapat meron po tayong 36 monthly contributions or 3 years. Ayan guys. So kinakailangan po na diretso po na contribution, which is 36 monthly contribution. And then kung meron po tayong existing loan, guys, no, hindi po tayo makakapag-reloan kung hindi pa po natin naabot yung 12 monthly payments po natin. So hintayin po natin na makabayad po tayo ng kalahati ng ating niloan, saka po tayo pwedeng mag-reloan. Ayan guys. And pangatlo po na rason, kung hindi po tayo nakapagbayad, straight po na hindi po tayo nakapagbayad ng ating contributions ng 6 months, automatic po yun na hindi po tayo makapag-loan. Kaya dapat po updated po tayo sa ating mga contributions. Ayan guys, so sana po nakatulong po ako. Ulitin po natin. Una, dapat meron po tayong 36 monthly contribution bago po tayo mag-loan. Pangalawa po, dapat siguraduhin po natin na meron po tayong contribution, diretso po yun. Wala po tayong hindi nababayaran na contribution na buwan, I mean. And then dapat po siguraduhin po natin na nakapagbayad po tayo ng 12 months bago po tayo mag-reloan. Ayan guys, so kung meron po kayong mga comment, paki-comment na lang po. Kung meron po kayong gustong tanungin, mag-comment na lang po. And maraming salamat po at stay safe. Bye-bye po!